Isang pamilya na nagsiksikan sa maliit na kubo na napagawa natin ng bahay sa nakaraang mga linggo. Binalikan namin ngayon, nagdala kami ng mga gamit para sa bahay nila at nakabili rin kami ng solar lights para maliwanag na ang bahay nila tuwing gabi. Galing pa kaming Bogo City, namili kami ng mga gamit kaya dumiretso na kami dito sa bahay nila. Yan, sa pagdating namin, sinalubong nila kami at tinutulungan at nagdala na rin kami ng bigas. Diyan lang kayo, samahan nyo kami. Maraming salamat. Yan po guys, ah, ngayong araw po. Buti na lang walang ulan. Eh, bumalik kami dito sa bahay nila ni Ate Joan at ni Kuya Rosel.
Rosil.
So yung ibang anak nila wala dito ngayon. Yung isa, nasaan yung isa?
Magol.
Namagol. Ma.
Namagol.
Ah.
Nanguha daw ng bao. So ito po yung, ang tatlo lang yung mga anak nila nandito. Yan po ay may dala kaming mga gamit. Maraming salamat ni Ma'am Reggie de Lavina sa Chicago sa mga dagdag ah, budget.
Namba ka ma?
Nagbili na rin kami ng bigas. Yan, mayroong bigas. Yan. Yan, ah, kumusta po? Kumusta mo din he? Nana mo din natulog?
Oo, nana naman tulog sa.
Oo, prosiging ulan, dili na mo mabasa.
Ah, dili na po.
Oo, okay na.
Ah.
Okay na.
Oo. Magpasalamat tayo na mayroong dagdag mga gamit para ma- mayroon kayong mga gamit dito. Ha?
Salamat kay mga gamit, mama, nya sa imong gi dagdag po namo nga kuan, wa na kita mi nalipay gyud nakakita mi sa mga imong gi pang panghatag namo kay nakita gyud nako nga pag ngari pag-abot nila nga nagdala mga gamit gihangari sa mua.
Oo. Oo. Sa gabi, unsa man inyong gamit kasuga?
Para kanang ispat nga kuan.
So naa mi dala nga solar lights dagko.
Ah.
Uh, kanang para sa gabi eh, para hayag mo inog gabi eh.
Ah.
Ate, naa sad may solar solar lights. So ato nang itaod karon.
Ah. Oh, salamat ko ko ni Ma'am Reggie nga kanang na nagi mi may kanang butang na nga napalit ninyo tanan sa amo na gipanghayop sa sandang ning hinabang. Naas nang bahay namo nakakatumi tarong nya nagdi ra gyud mi makatikongkong.
Oo.
Oh, nya.
So naa pa jud mga gamit no. Nya naa pa gyud suga.
Oh, nya. Oh, na gyud gyud mi suga, di na gyud mi magniog na. Di na gyud na mi nga ngit-ngit na gyud kaayo mi.
Oo, so So hayag na inog kagabi na.
Oh, pasalamat kong Ma'am Reggie, salamat. Daghan salamat.
Oo. Sige, ah, ngayon po at kuya, tulungan mo kami. Tabangi mi ha. Ato ni siyang i ipagplastar inyong gamit niya ato pong itaod ang suga.
Ah.
Ha?
Oo.
So dito itong misa.
Na, sige na.
Daran dapit.
Ah, sabot ka. Oh, tingog da.
Mm.
Ano ito'y? Ano ito ito sa pagkaon doon dire.
Ito pa ng
Pagkanan iro dire.
So na, mayroon tayong water jar.
Yar.
Water jar din. Yung uh, dish drainer. Uh-huh. So ito po yung upuan. Lima yung nabili namin.
Hmm. Mayroong ano.
Saka mayroong lagayan ng damit nila. At saka ito po, mayroon tayong magamit. Ate Joan, tabangi Ate Joan.
Kaha.
Uh, mayroon tayong uh, dito lang sa muna ilagay.
Kawali. Dito sa
Mayroon tayong kawali.
Pitcher.
Pitcher, tingnan mo, mayroong mga baso diyan. Mayroong mga baso sa pitcher.
Yung malalaki.
Mayroon tayong mga mga plato.
Cuma lang dito. Baso.
Oh, mayroong kaldero ha, malaking kaldero.
Diri utak ya.
Yan, malaking kaldero, magagamit na yan yung kaldero na malaki at mayroong kawali.
Solar.
Ito po, mayroong uh, solar.
Dalawa.
Ano yan? Ah, may luwag,
Tsara.
kutsara, at saka yung sandok. Uh, at saka mayroon tayong solar lights. Ayan. Ayan, solar lights.
Labas mo.
Yan po, ikabit natin yan solar lights.
Eh, butang na butang.
Yan po guys, nagkabit po kami ng solar lights.
Kasi babaw.
Ikaw dyan. Ikaw dyan.
Ikaw, ikaw.
Yung on.
Oh.
Hmm.
Ah, okay.
Off.
Ano?
Hmm.
Okay.
Dito.
Mm.
So maganda na, mayroon na kayong ano?
Yan. Pwede ra isa lang.
Mayroon na kayong ilaw.
Isang remote lang. Gamit.
Oh.
Isang remote lang gagamitin.
Pag
Oh, kay
Mm.
masira yan.
pareha raman.
Mm.
Pareha ramang remote.
Ah, dire ay. Sige, dire, dire kadapit ah. Okay. Mm. Off. Okay.
Mm.
Kanang suga ano kagabi eh.
Oh, di na, oh, di na mangitngit na, na nawisyo ka gyud.
Oo.
Mm.
So yan po, ah, ngayon po ay naikabit na namin yung dalawang ilaw, isa dito, isa dito, at saka isa doon sa loob. Yan po, ah, mayroon tayong mga gamit. Mayroong kawali, mayroon kayong kaldero, di ba yung kaldero ninyo, gagmay kayo, no?
Mm.
So ang plato nila, nadagdagan din natin kasi eh, wala silang plato. Wala kayong plato.
Wala.
Paano kayo kumakain? Hindi. Saan yung pagkaon?
Ay, namay gagmay mga plato ay gagmay kay sa mga ikuan.
Huh? Oh. Timing, nakabili tayo ng plato kasi wala silang plato at saka lagayan ng mga plato. Mayroon din tayong uh, box para sa lagayan nila ng damit. Mayroon tayong misa, mga upuan. So maraming salamat uh, Ma'am Reggie de la Vina sa dagdag mga gamit nila. Yan po, uh, maganda na po yung bahay nila. At saka siyempre may ilaw. So ito po yung nagasto. Uh, bigas at saka yung mga gamit lahat, kasali yung ilaw. Uh, nagkahalaga po ng uh, nine thousand thirty-four. So mayroon pang sobra ate. Mayroon pang sobra na one thousand thirty-seven. I- ibigay ko to sa iyo, ang sobra. Ha? one thousand thirty-seven. Na diyan na lang sukli ha. Mayroong one thousand thirty-seven na sobra. So yan po ah. Maraming salamat Ma'am Reggie. So pasensya na po ngayon lang natin nahatid dahil po ay sa laging umuulan. Yan po ah. At saka yan po ah. Pasalamat po kayo ate sa ano na sa dagdag nating mga gamit ngayon.
Ah, salamat ko ni Ma'am Reggie nga kanang naagi gimi nga mga butang nga na, na sa mga kaldero, mga plato, mga baso, mga jar, balay, suga. Pasalamat ko sa imo nga kanang tagaan gyud mi grasya nga imong gihatag sa amo labing kwarta, imong gitagaan. Muna nga pasalamat ko daghang gyud salamat nga imong gihatag Ma'am Reggie. Nga malipay na gyud mi nga naa gyud mi balay. Nga di na gyud mi makatikungkong. Kagabi eh, hayag na kayo.
Mm.
Salamat, ma'am.
Si si Kuya, ikaw Kuya.
Salamat Ma'am Reggie nga di na gyud mi ta maglisod paghigda kay ang imong gihatag sa amoa ang grasya. Pasalamat ko og dako kaayo kay og di pa gumikan nimo di gyud mi mainani pagkabutang namo nga makatarong gyud mi higda sa imong gihatag og hinabang namo. Salamat kay ma'am.
Salamat po sa sponsor na salamat sa mga gamit na dili na pud mi magngitngit ikagabi eh. Hayag na gid may igtungang gabi eh. Salamat na gid sa tanan. Salamat sa tanan. God bless.
Oo. Hindi na kami namili ng mga gamit para sa school kasi membro po sila sa World Vision at saka sa Purpose. So sa sa ano, sa sunod pasukan, mayroon kayong mayroon silang mga gamit na makabili na mga gamit.
Oo.
At saka nakabili, nakadala din tayo ng bigas.
Mm.
Sige ha, uh, hindi ha, uh, bye-bye ha.
Shout out po ni ma'am og sa akong mga classmate. Kita kits ko ngayong igable.
Uh.